Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga alam ni Fatima ngayon kung ano ang kanyang gagawin dahil sa ginawa nga niya dito kay Tanggol. At ngayon nga ay hinahabol na nga sila ng mga pulis na ngayon ay tarantang-taranta si Fatima, hindi niya alam kung saan niya nga isusuot ang sasakyan nito ang si Tanggol na ngayon nga halos manlaki-laki ang mata ni Fatima sa sobrang takot at panginginig dahil mga pulis na mismo ang humahabol sa kanila, dahil once nga naabutan sila ito ay tapos ang maliligayang araw nitong si Fatima. Maaari nga siyang maikatulong, maikulong katulad ng kanyang kuya. At dito naman ay pumunta na nga ng mga mansyon ng Montenegro ang grupo nga ni Tanggol. Ngunit nagulat nga nang salubungin sila nitong si Don Julio ay kulang ang kanilang grupo at tinatanong at inaalam nila kung nasaan daw ang kanyang apong si Tanggol dahil ang dami na nilang tawag dito ay hindi nga ito sumasagot. Ngunit wala silang kalam-alam na ito nga ay na-hostage ng isang uh, babae, kung kaya't ngayon ay ipakikilusin na nito ngang si Don Julio ang kanyang mga tauhan para nga hanapin at iligtas ang kanyang apong si Tanggol sa kamay ng isang hindi kilalang tao. Ngunit ito ay hindi naman talaga tuloy uh, tunay na masamang tao, kung kaya't dito nga ay uh, ano kaya ang magagawa nitong si Tanggol ngayong uh, hawak-hawak pa rin siya nito ngang si Fatima at nagpanggap nga ito na di kuno ay nawala ng malay. Ngunit ito ay isang strategy lamang ng ating bidang si Tanggol para nga makita niya kung ano ang kayang gawin ng babae nga nga pilit na lang hostage sa kanya, na ang buong akala ng babaeng ito ay kayang-kaya siyang takutin. Ngunit hindi niya alam na ang isang Tanggol ay kayang tapusin ang buhay nilang lahat ng sabay-sabay saka isang iglap lamang nito ngang si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!